Hello mga kabakal, ayan, natapos na nga po tayo sa pagre-repair ng dalawang bilog. Ayan, ginrind po natin at pinalitan natin ng malaking hinang. Ayan na. At ipapalit po natin yung isang side po nung hininang natin. At ilalagay po natin ito sa dati niyang pinaglagyan sa may paleta. At para ipalit naman dun sa isang kabiyak ng ating hininang na nandun din sa paleta. Ayan, pagpapalitin lang po natin. At ayan nga mga kabakal, itinali na po natin yung isang titirahin natin sa crane para dalhin po dyan sa may patungan at maumpisahan na. At ayan nga mga kabakal, biglang darating ang ating welding inspector dyan at tignan nyo kung anong sasabihin. Alright, okay daw yung hinang natin guys. Napadalawang thumbs up pa yan mga kabakal, di ba? At eto na nga mga kabakal, iniinit na natin ang ating project ngayon. Ayan, tignan nyo, mapapansin nyo, nagmo-moist yung bakal, di ba? At fast forward tayo mga kabakal, tapusin na natin to.
Yan guys, tapos na naman tayo dito sa pangalawa. Yan, tinira natin ng isang araw. Yan, dalawang yan. Saka yun. Solve na naman yung isang araw. Bukas ulit. Baka yun. Hindi ko alam. UT kasi yun eh. Ito hindi pala. Yun yung malalaking bilog na yun. UT yan. Alright.